Eto na nga pala yung part 2 ng Batanes vlog natin at alam ko maraming naghihintay at nag-aabang talaga ng vlog na to. Natuwa nga ako kasi maraming nag-enjoy dun sa part 1 ng Batanes vlog namin kaya naman mag-upload na agad ako ng part 2. At marami din ako nababasa sa comment section na magkano daw yung total expense na nagastos namin dito. For today's vlog, eto nga pala yung after ng tour namin nung day 1. Ayan, gutom na gutom kami. Kapag nga travel na ganito, wala muna masyadong diet at ina-enjoy talaga namin yung food. Kinabukasan, ito yung magiging second day namin dito at 7:30 a.m. nga pala yung tour. Maaga talaga yung tour namin ngayon kasi nga marami din kaming pupuntahan. Dito nga kami unang dinala ng tour guide namin sa may parang view deck. Ang sarap lang pagmasdan ng dagat at saka ng bundok. Konting picture lang kami dyan and sabi namin magsa-sightseeing na lang kami at mag-enjoy dito sa view. Nagpunta nga din kami dito sa may blank book sa Batanes tapos magsusulat ka dito ng gusto mong matupad. Tsaka ko na i-reveal sa inyo guys kung ano yung sinulat namin dito. Isa nga tong Marlboro Hills sa mga pinuntahan namin sa pinakagusto kong napuntahan namin ngayong day 2. As in, dito talaga kami pinaka nagtagal guys kasi grabe, sobrang ganda ng view. Alam mo yon, wala din pong signal dito kaya hindi talaga kayo makakapag-phone. What I mean, magagamit niyo yung phone niyo pang video, pang take ng picture. Pero hindi po kayo makakapag-Facebook dyan, makakapag-TikTok. Alam mo yon, sobrang the best sa feeling kasi magkakaroon talaga kayo ng quality time. At kapag ka nagta-travel kayo ng partner mo, dun mo mas makikita yung ugali niya. Sabi nga nila, mag-travel kayo ng magkasama at mas makikilala niyo talaga ang isa't isa. Pero anyways, habang nagvo-voice over ako ngayon, grabe, amazed na amazed pa din ako sa Batanes. Naisip ko nga parang ang sarap-sarap ikasal dito, no? Tapos marami din ako nakikita na dito nagpo-propose kasi grabe naman talaga sa ganda. Actually, nung unang araw namin sa Batanes, akala ng tour guide namin dito magpo-propose si Mr. Castro. Hindi niya alam, eh kasal na kami. Sabi niya kasi ang babata pa namin, tapos syempre baby face pa, <laughs> charot. Pero no joke, bata talaga kaming ikinasal ni Mr. Castro. Isipin niyo yon, 23 years old pa lang, kasal na kami. Pero wag kayong mag-alala kahit maaga kaming ikinasal, pareho kaming nakapagtapos din po ng pag-aaral. Before pa talaga yung talagang pag-aaral yung pinriority namin bago mag-settle down. Ine-enjoy nga namin yung view dyan kahit mainit, pero yung init naman ay hindi naman ganun kasakit sa balat. Pero tirik yung araw dyan guys, kaya naman medyo umitim talaga kami ngayon. Pero okay lang, hindi na namin naisip yon kasi naisip namin eh mag-enjoy lang ng mag-enjoy dito. Syempre, kailangan natin sulitin yung binayaran natin, Batanes na to eh. At syempre, magpipicture tayo dito sa iconic na Blow Your Horn. Isa yan sa iconic na part ng Batanes kapag kami travel kayo dito, magpicture kayo dun. Dumaan din kami sa may Blue Lagoon, tapos dito sa may White Sand na beach. Nag-take lang kami ng video dyan at hindi kami nakaligo kasi wala kaming dalang damit. Sobrang ganda ng mga video namin ni Mr. Castro at sulit na sulit talaga ang pag-rent namin ng drone. Buti nga talaga hindi kami nagdalawang isip kasi ngayon nasa bahay na kami. Ngayon ko pa lang sila talaga na-appreciate. Naisip ko ngayon siguro kung hindi kami nag-rent ng drone baka pinagsisihan ko talaga. Kasi 'di ba imagine itong mga video namin na to habang buhay na namin mapapanood. Nandito na nga pala kami sa may parang Toblerone. Grabe, daan lang to sa Batanes pero tourist spot na dito. Sobrang galing ng operator ng drone namin. Ang galing niyang kumuha ng video, no? Kapag nag-travel kayo dito, huwag niyong kalimutang mag-rent ng drone kay Kuya Aljon. Siya din yung naging tour guide Namin guys, grabe, the best. Sobrang bait niya. Alam mo yon, hindi ka mahihiyang mag-post, siya yung taga-picture namin, taga-video, naku lahat na. Dinala niya nga kami dito sa may Honesty Store. Alam niyo ba, sikat din to dito sa Batanes. Marami kaming pinuntahan ngayon pero yung iba hindi ko na lang din na video. Fast forward, nung bandang hapon, nag-rent nga pala kami ng scooter. Actually, takot talaga akong magmotor sa Pampanga pero dito sa Batanes, tingnan niyo, walang katakot-takot. Wala kasi talaga masyadong sasakyan dito tapos grabe, tingnan niyo naman yung view. 5 o'clock na nga dyan pero mataas pa yung araw pero okay lang yan kasi hihintayin namin yung sunset. At sa mga nagtatanong nga pala kung nag-DIY po kami sa Batanes, hindi po kami nag-DIY. Heads up ko lang kayo na medyo mahirap talaga ang DIY dito guys. Kaya kailangan nyo talagang mag-avail ng mga tour package pero huwag kayong mag-alala, mura dun sa nabook namin. Dito nga pala kami nag-book sa Batanes Biyaheng Lokal. Sila nga yung pinakamurang napagtanungan namin kasi taga dito po yung mga may-ari niyan. Mababait yung owner ng tour agency na yun tapos sa kanila na din kami nag-rent ng motor. 150 per hour lang yun, mag-enjoy na talaga kayo. At eto na talaga yung isa sa pinakihihintay ko, ang manood kami ni Mr. Castro ng sabay sa paglubog ng araw. Kung hindi nyo kasi nitatanong, eh sobrang hilig ko talaga sa sunset. Sino ba namang ayaw, 'di ba? Kasi tignan nyo naman, napakaganda. Nakapunta kami dito sa Rolling Hills ni Mr. Castro na walang signal, walang Waze. O 'di ba kapag ka nagta-travel, lakasan lang talaga ng loob. Tapos na nga yung sunset, kaya after nito dumiretso kami sa isang kainan. At nalungkot naman ako sa nadatnan ko kasi tignan nyo tong aso na to, grabe, sobrang behave. Hindi na nga agaw ng food, hindi nanggugulo, basta naghihintay lang siya dyan na mabigyan siya. Nabigo nga siyang mabigyan, kaya naman pinang-order ko talaga siya ng sariling food niya. Napatingin nga siya dyan at grabe, sobrang amo ng mata niya. Kaya naman, ending this day na sobrang nakakataba ng puso kasi may asong hindi magugutom ngayong gabi. At kung nabitin kayo sa part 2, comment for part 3 kung magkano nga ba ang total expense namin sa Batanes. Kung saan kami nagstay, magkano ba yung pocket money, at saka magkano lahat-lahat ng nagastos. O siya, ayun lang muna guys for today's vlog. Sana nag-enjoy kayo sa part 2. Kita-kita na lang tayo sa part 3 ng ating Batanes vlog. Bye! Mwah!